Ayan. Pwede po ba kayo tumayo para malaman natin kung sino talaga mga ninong at ninang? Ayan. Madalas naririnig po natin, mga ninong at ninang, sinasabi po na mapalad daw po si Aaron dahil uh, ng inyong mga kamay patungo kay Aaron, mag-release po kayo ng blessing sa kanyang buhay habang siya ay tinatawag na Mountain of Strength of God. Nawa po, Panginoon, patuloy na mahayag sa kanya pong upang sa ganon, Panginoon, katiwala ng kanilang mga anak. So, napakahalaga po na maging malinaw po sa inyo, mga magulang, na kayo po ay katiwala ng Diyos. Katiwala po kayo ng Diyos. Si Aaron po ay biyaya sa inyo ng Diyos, ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Ibig sabihin nun ay uh, meron kayong pananagutan. Hindi lang kay Aaron, kundi higit sa lahat sa ating pong Diyos. Sapagkat ang inyong tungkulin bilang magulang, bilang ina at ina ni Aaron, siya ay inyong uh, alagaan at higit sa lahat ay uh, turuan na makakilala sa ating Panginoon bilang Panginoon tagapagligtas ng kanyang buhay at uh, patuloy na makalakad ayon doon sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, sa pagdadala ninyo ng inyong anak sa harapan ng Panginoon upang italaga, ay sinusunod ninyo ang magandang halimbawa na ipinakita maging ng mga magulang ni Jesus sa lupa nang dinala nila si Jesus sa templo upang ihandog. So ang ating Panginoong Kristo rin minsan ay inihandog ng kanyang mga magulang. At ginagawa natin ito bilang uh, pagsunod doon sa halimbawa na pinakita ng kanyang mga magulang na si, Ma- na si Jose at si uh, Maria. At yung pangatlo, nais kong sabihin sa inyong mga magulang na sa pagtatalaga ng batang ito ay gawain at kasunduan ninyo ito, uh, kasunduan ninyo ninyo bilang mga magulang at ng Diyos. So sa pagtatalaga ng bata, hindi si Aaron ang nakikipagkasundo sa Diyos, kundi kayong mga magulang ang nakikipagkasundo uh, sa ating Diyos. Ano yung uh, pakikipagkasundo ninyo sa Panginoon? Hindi sa pamamagitan ng bata at ng Diyos, kayo bilang mga magulang ay tumatayo sa harapan ng Diyos at ang mga saksing ito na nangangako, na sisikapin sa biyaya ng Diyos na palalakihin ninyo ang batang ito na may banal na pagkatakot sa Panginoon, aaralan at tuturuan ng kanyang banal na salita at dadalhin sa pagkakakilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ipinagkakasundo niyo rin sa Diyos sa pamamagitan ng paglalapit niyo sa bata sa Kanya na sisikapin ninyo na ang batang ito ay magiging masiglang kaanib na naglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng iglesyang inyong kinabibilangan. Ibig sabihin po, mga kapatid, uh, sa inyo na mga magulang, ay napakahalaga na una kayo ay lumalago sa inyong relasyon sa ating Panginoon. Dapat din kayo ay lumalalim din sa salita ng Diyos. Ano po? Sapagkat uh, ano po yung uh, magiging pagtuturo natin o paano natin siya gagabayan kung uh, ang salita ng Diyos ay hindi po natin naaaral. Ano ho? Sapagkat ang salita po ng Diyos, ito po yung ituturo natin sa atin pong uh, mga anak. Kaya naman napakahalaga kayo bilang mga magulang, kayo ay uh, lumalalim yung inyong relasyon sa Diyos, lumalalim kayo sa salita ng Diyos, at higit sa lahat, eh kayo ay nagiging modelo ng inyong anak pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi kayo ang unang guro ng inyong mga anak, hindi yung mga teachers sa eskwelahan, hindi rin sa Sunday school, ano, hindi sa church, kundi kayo bilang mga magulang, kayo ang unang guro ng inyong mga anak. Kaya naman, uh, dahil ang pananagutan ninyo higit sa lahat ay siya ay akayin sa pagkakakilala sa Panginoon, makapamuhay na may kabanalan, kayo ng mga magulang ang uh, higit na dapat na maging modelo ng inyong anak upang sa ganon, ang inyong anak ay susunod doon sa inyo. Kasi sabi nga, kung ano yung nakikita sa magulang, yun din yung gagawin ng kanilang mga anak. Kaya naman napakahalaga para ma, uh, magawa po natin yung kalooban ng Diyos para sa atin pong mga anak. Kinakailangan tayong mga magulang. Ano? Eh tayo ay uh, lumalalim at lumalago rin sa ating pananampalataya upang sa ganon, ito yung mai-impart natin. Ito yung mai-ituturo natin sa ating mga anak upang sa ganon, kung paanong tayo ay lumalakad sa Panginoon, yung anak natin ay susunod din sa, pag, sa, sa daan na nilalakaran po natin. At darating yung panahon, uh, sasabihin na nga ng inyong anak, as for me and my household, we will serve the Lord. Why? Kasi nakikita niya, nakikita ni Aaron yung kanyang mga magulang na ganun din yung ginagawang paglilingkod. And then, papasa, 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 hanggang sa ang buong henerasyon ay naglilingkod. Kaya po, mga kapatid, napakahalaga na sa mga magulang maintindihan yung uh, paghahandog o pagtatalaga ng bata sa ating Panginoon. Kasi uh, hindi lang para pagpalain ng Diyos, ano, kundi uh, maunawaan, maintindihan natin kung ano yung responsibilidad, ano yung tungkulin na, na iniatang ng Diyos sa atin. So, hindi ganon kasimple yun. Hindi ganon kadali, ano? Kundi uh, napakalaki ng inyong uh, responsibilidad sapagkat uh, ang inyong responsibilidad ay hindi lang sa pisikal, kundi higit sa lahat sa spiritual na aspeto ng buhay ni Aaron. So, naintindihan po ba ninyo mga magulang? Okay, sige po, pwede na po kayong maupo muna.